Natin ngayon ang chairperson ng Senate Committee on Labor at Pangulo ng Citizens Battle Against Corruption o CIBAC Party-List. Pinarangalan ng Anti-Corruption Civil Movement General Federation na nakabase sa South Korea ng World Integrity Prize at kinilala bilang Person of Sincere Anti-Corruption Integrity, Senator Joel "Tesdaman" Villanueva. Tesdaman Joel, mataas po ang ranking ng CIBAC Party-List sa mga pinakahuling survey. Ano pa po ang plano ng CIBAC Party-List sa natitirang mga araw ng kampanya, Senator Villanueva?
Well, nakaka-bless, Sir Rod, nakaka-humble at nakaka-inspire po na talagang hindi nawawala ang tiwala ng ating mga kababayan sa CIBAC Party-List.
Mm-hmm.
Ito po ay patunay sa magandang track record ng number ninety-three CIBAC Party-List sa Kongreso at sa malawak at matibay na suporta ng ating mga kababayan.
Senator Joel, ano po ba ang estado ng korupsyon ngayon sa bansa at bakit ito ang nilalabanan ng CIBAC Party-List?
Alam niyo, Sir Rod, sa loob ng mahigit dalawang dekada, talagang yan ang tinututukan ng CIBAC Party-List, yung pong estado ng korupsyon sa ating bansa.
Opo. Mm-hmm.
Yung pinakahuli nga pong datos ng Transparency International, pang one hundred fifteen out of one hundred eighty countries ang Pilipinas sa mga bansang pinakakorap sa mundo.
Mm-hmm.
Sabi naman ng World Bank, ang korupsyon daw ay public enemy number one na sa Pilipinas. Kaya po aktibong-aktibo ang CIBAC Party-List sa pagbubusisi ng mga proyekto, programa ng pamahalaan. Katulad halimbawa yung flood control, ang CIBAC Party-List po yung nag-aral at naglabas niyan na umaabot na sa one billion a day. Pero kapag umulan, lubog sa baha, yung may master plan talaga at binubusisi ng CIBAC Party-List ang mga programang ito. Kaya nag-file na rin po ang CIBAC Party-List ng resolusyon sa Kamara para imbestigahan itong mga nasayang na gamot at medical supplies naman ng D O H. Talagang bawat piso binabantayan po natin dahil mahalaga ang uh, self-rated poverty uh, sa bansa. Yan yung inaatupag at talagang nais uh, tutukan ng CIBAC Party-List.
Senator uh, Villanueva, isa po kayo sa may pinakamaraming nagawang batas uh, mula nang maluklok po kayo sa Senado noong twenty sixteen at nang ma-re-elect noong twenty twenty-two. Paano po nakatulong ang CIBAC Party-List sa mga advokasya ninyo sa Senado, Senator Joel?
Salamat po, Sir Rod, at mapalad si Tesdaman kasi may CIBAC Party-List sa Kongreso.
Mm-hmm.
Yung pong isa sa mga batas na isinulong natin nung tayo'y nasa CIBAC Party-List, yung Anti-Red Tape Act. Kaisa din po yung CIBAC Party-List dun sa isinulong natin na pag-amyenda at pagpapalakas sa anti-corruption law dito sa Senado noong twenty eighteen.
Ang CIBAC Party-List ang nag-file naman doon sa Kongreso yung Ease of Doing Business Act na kung saan po nagdadagdag po tayo ng probisyon na zero contact policy. Mm. Isa rin po ang CIBAC Party-List na nagsulong nitong government procurement law at nung maging miyembro din po tayo dito sa Senado, naging uh, katuwang natin ang CIBAC Party-List. Isinulong po ng uh, CIBAC Party-List din na dapat gumagamit na ngayon ng mga modern technology tulad ng video recording. So sa pamamagitan po ng mga isinusulong na batas at nais pang isulong na batas ng CIBAC Party-List, ay nababawasan po yung uh, discretionary function ng isang ahensya, ng isang tao, ng isang opisina at naipapataas naman yung accountability ng empleyado ng pamahalaan.
Napakarami na pong naipasang batas ng CIBAC Party-List at lalo na nang maging miyembro po kayo sa Senado. Ano po ang mga panukalang isusulong ng CIBAC Party-List para tuluyan ng masibak itong korupsyon sa ating bayan, Senator?
Isusulong pa rin po ng CIBAC Party-List at ni Tesdaman yung pong Freedom of Information Bill dahil ito po ang magiging sandata ng bayan natin laban sa katiwalian. Kung may disclosure of information o nalalaman po ng ating mga kababayan yung mga transaksyon ng gobyerno, meron transparency, magkakaroon po sila ng pakialam. Napaka-importante pong trabaho ng CIBAC Party-List bilang nag-iisang anti-corruption party list sa Kongreso na bantayan talaga lahat ng proyekto, programa ng pamahalaan, lalong-lalo na po yung budget ng bayan.
Tesdaman, bilang panghuli po ang inyong mensahe. Ano po ang gusto ninyong iparating sa ating mga kababayan, Senator Joel Villanueva?
Una, maraming salamat Sir Rod at sa R M N family. Nais po nating ipaabot ang taus-pusong pasasalamat at paghingi muli ng suporta para sa CIBAC Party-List. Katuwang po natin ang number ninety-three, CIBAC Party-List, sa panawagan sa Pangulo na lagdaan na po Senate uh, Bill number twenty-five thirty-four o yung Daily Minimum Wage Increase. Kaya muli po, nagpapasalamat po ang uh, inyong lingkod, Senator Joel "Tesdaman" Villanueva, sa inyong suporta sa number ninety-three sa balota, CIBAC Party-List. Maraming salamat po.
Maraming salamat, Senator Joel Villanueva, mga kasama para sa CIBAC Party-List.